Good morning, everyone. It's Thursday today. Magpapasalamat lang ako sa lahat ng aking mga suki na nasarapan sa aking mga ginagawang pagkain ngayon sa online, no? Like ensaymada, siopao, and longganisa garlic. Maraming salamat sa inyong lahat, mga friendship ko dito talaga na kahit man sa malayuan talaga na nag-order sa akin. Hindi ko na mabanggit lahat kasi nakalimutan ko din yung ibang mga address like sa mga Shizuoka, Gunma, like sa mga Ibaraki banda, sa mga Hyogo-ken banda, Aichi-ken banda, dito sa mas malapitan sa akin, like my friendship there in Kanamachi, Kamiari area. Maraming salamat sa inyong lahat. Like the Kinsho, hanggang Koiwa. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsuporta sa aking small business. At talagang masaya ako sa mga feedback nila dahil yung mga comment nila masarap, talagang masarap, ang sarap, talagang natutuwa ako, everyone. At talagang na-inspired ako lalo talaga na pasarapin talaga ang aking mga ingredients at mga gawa ko, no? So, actually naman may ingredients talaga dahil hindi yan tinitipid ang ingredients ko, masarap talaga. But talagang, kaya I always ask to my customer talaga na let me know kung ano ang lasa, let me know kung okay ba sa'yo, let me know kung masarap ba. Talagang I really accept the genuine reactions and comment of my all customers. Dahil kailangan ko yan. Huwag kayong mag-hesitate na sabihin sa akin kung hindi ka nasarapan, hindi nasarapan, kung nasarapan, nasarapan. Dahil para magkaroon ako ng idea, no? Na, ay, hindi pala masarap. Para ma-adjust ko ang aking mga ingredients, mga recipe, no? So ako nagpapasalamat ako sa inyong lahat, everyone. At kakain tayo ng siopao this morning dahil magbe-breakfast tayo dahil today, Thursday, as I promised of my, this is my siopao. So nangako kasi ako sa anak ko, na gagawan ko siya ng kortina at bibilhan ko siya ng bagong carpet. So lumipas na ang isang buwan at kalahati, no? Nagreklamo na siya. So kailangan ko na talaga. Kaya yesterday talaga hindi ako talaga nangungulit sa aking mga friendship sa listahan talaga na order, order, order dahil this today gagawa si Ate Red ng kortina para kay baby girl. Kasi nairita na si baby girl sa akin, lagi lang daw ako nagpa-promise. So kakain tayo. And this is my siopao, everyone. And then kung makikita nyo yung siopao ko, ito yung siopao ko, everyone. Mayroon siyang itlog sa ilalim, mayroon siyang chicken. Kainin natin. Ha? Masarap siya. Yan. Pag gusto nyo ng ensaymada, tikman nyo yung ensaymada ko dahil all of the customers na nakatikim din ng ensaymada ko, masarap. Okay?
Ang sarap ng umaga pag mayroon tayong masarap na siopao. No? Kaya, order na kayo. Maraming salamat, everyone. And this is my morning. Kailangan ko maagahan ang tilahan ngayon dahil para gagawin ko agad yung kortina niya. Ihatid ko mamaya. No? So, ganito lang talaga si Ate Red. At sa mga gusto mag-order ng ensaymada, siopao at longganisa, message nyo lang ako dahil ako kasi, gusto ko kasi na gagawin ko yung order ninyo para fresh ko na ma-deliver sa inyo yung siopao, ensaymada at longganisa. Kaya, message nyo lang ako. Ha? Maraming salamat, everyone. Good morning, everyone!